Hello and everyone! Ito nga pala ang Toyota Land Cruiser 200. At unang-una sa lahat, gusto ko lang sana magpasalamat sa mga kaibigan ko sa Pasig. Binibenta ko actually itong unit na ito eh. Kaya ito ang unit nila. Kung gusto mo ng ang contact number nila, ilalapag ko na lang yung kausap ko dito mismo. Ayan yung phone number niya. At gagawan ko na kayo ng storya tungkol dito sa Toyota Land Cruiser. Salamat at sa awa ng Diyos, ako'y nakapag-start, nakapag-revolusyon ng Toyota Land Cruiser. Alam ko hindi pa ako nakakapag-drive at hanggang ngayon, ganun pa rin kasi buy and sell tong ginawa sa akin na video nito for the Toyota Land Cruiser 200. Pero, malay mo naman, day 1 or one day, makakapag-drive na rin ako. Kahit mag-drive lang. Pero, ituloy na natin tong video na ito. Ito kasi itong SUV na ito, matagal ko na itong nakikita, napapaisip kung kailan ba ako magkakaroon ng ganito. Kasi kung tutuusin, magtanong ka ng isang batang mahihilig sa sasakyan, alam na alam niya yung Land Cruiser. Siyempre, yung mga tito-titos natin, mga ninong-ninong natin, lolo't lolo natin, alam na alam nila yung Land Cruiser. Alam ko paulit-ulit ko na sinasabi itong Land Cruiser, pero abangan nyo pa hanggang doon sa dulo ng video, hindi ako magsusuya. Comment down below kapag para magkaroon tayo ng engagement. <laughs> So magsisimula muna tayo sa exterior ng Toyota Land Cruiser 200. Sa grill naman, ito okay naman sa akin itong parang front shield fascia ng Land Cruiser 200. Lalo-lalo na yung around nasa 2008, 10, and especially yung 13, 14 eh. Yung tropa ko ngayon, yung pinsan niya, technically meron silang Land Cruiser 200. Pina-facelift naman siya, ginawa siya in 2018. Pero ito yung original body nun. Tapos yung 13, 14, isipin nyo yun yung may, sa may headlights, may amber reflectors doon sa may turn signal lights. Yun yung rin, actually yun rin ang bet ko para sa Land Cruiser series na to. And then, isa pa yung yung sa side naman natin, halong-halo yung pagiging maskulado, yung shapes, hindi naman siya super, super kwadrado kung tignan naman natin. And punta naman tayo sa likod. Ayan, there's nothing much else to say except the fact na napakaganda siyang tignan. Kaya mukhang nagtagal itong mismong facelift series na tong LC200.
So, yan. People loved it. People adored it. And look at the presence rin naman. People would tend to buy the counterpart of this one, yung rival nito. Pero mamaya talakayin na lang natin yun later on. Okay, pero yan. Ayun yung for me, exterior, sa akin is goods naman sa akin to. Kung score ko to ng out of 10, I give it a solid 8. Pagdating naman sa wheels, eto yung mga disenyo niyan. Tapos ito na rin yung tire size natin. Isasama ko na rin din. Kapag ka sa wheels, yung design nitong mismong exact year na pinapresenta ko, yan ay para sa akin plain design. Hindi siya naka two-tone, hindi siya naka all black, hindi rin siya naka-chrome or anything else. Napaka-plain lang naman. May magsasabing, ha, napaka-plain and bland. May nakakasabi na plain na maganda siya in a good way. Pero para sa akin, mas ma-upgrade pa ito. Yon. So, ibig sabihin, nandun ako sa plain and bland. <laughs> Pero ito naman yung mags ng sa 2014, eh, mas malala yan. Pero ito yung nasa ano naman, 2010. Hindi ko pa nakikita eh. Hindi ko alam kung may pinagkaiba. Pero ayan. Ayan yung mga mag sets natin. Na pure stock ha, na para sa Toyota Land Cruiser 200. Kung ako naman ang magsasuggest kung ano yung appropriate mags or yung aftermarket wheels para dito sa LC2, ito yung para sa akin. Yan, yung Dean Cross Japanese Rare aftermarket wheels. Napaka macho, meaty look tignan talaga. Tapos na yun, naka all terrain tires tayo dito. Yun, di para sa akin, goods na goods yan. Tapos isipin mo walang tint or naka-clear tint. Ano nga ba? Wala akong pera para sa LC2 eh. Pero ini-envision ko lang naman. Up, sandali, papunta na po tayo sa 5-minute mark. Kung di pa kayo nakakapag-subscribe sa channel po namin, please subscribe na po kayo. And syempre, makakatulong po ito. Syempre, dadagdag rin to sa mga magiging budgeting po namin dito sa other videos po namin and future videos, syempre. Sa suspension, sa mga may-ari ng Toyota Land Cruiser 200 dito, ano ba talaga ang ride talaga nito? Matagtag ba nito or very smooth? Kasi wala akong chance makapag-drive as of this late kasi una, may mga kakilala akong naka LC2 pero kasi busy sila eh. Ano yung suspension ride nito, yung itong LC2? Comment down below kayo magsabi kung smooth ba to o kasintagtag ba na matigas at firm ng Fortuner or Hilux. Thank you very much for that one.
Ito naman ang mga interior ng Toyota LC200. Ito naman yung from the 08, tapos yung another facelift upgraded, tapos ito na yung last facelift naman ng LC200. So kung may napapansin kang difference, meron siyang difference dun sa may instrumental cluster. What I mean is yun yung tachometer, tapos yung speedometer, tapos ito naman yung sa may dashboard, steering wheel, perhaps may pinagbabago siya. Probably na may kapag ka right from the first facelift, from first to first face pala, na lang may mga bare na steering wheel talaga siya. Tapos yung susunod naman meron na po siyang steering wheel controls. Tapos iba na rin yung hugis ng doon sa last facelift. Tapos yung ano naman, yung sa leather seats, eto, ganito yung itsura nun. Tapos, one thing's for sure na gusto ko sana i-comment, yung ano naman, yung third row seating. Engine specifications. Sa America or sa overseas units, meron tong 5.7 liter V8. Gasoline engine po ito. Ito yung alam ko, di ako nagkakamali, ito rin yung makina ng Toyota Sequoia. Tapos nilagay lang din dito sa Toyota LC2. Pero syempre sa Pilipinas na rin tayo nakatira, ang LC2 ay isang 4.7 liter V8 diesel. Napakaganda niyang tumunog pagka nare-revolution mo siya. Meron din akong mga videos ng mga tropa ko na nire-revolution din. Rinig na rinig mo talaga yung turbo whistle. Yun. Tapos ito yung sample naman natin, meron ako dito. Rinig na rinig naman yung muscular V8 tone talaga. Na ang ganito, i-imagine mo na naglalakad ka sa isang pedestrian lane. Tapos kapag dumaan ng LC2 sa gilid mo, tapos dahan-dahan lang siyang o nag-a-accelerate o umuusad, ang ganda niyang pakinggan. Alam kong medyo nagiging overacting na yung ano ko dito. Pero kapag narinig mo talaga, ganun yung nagiging perspective ko dito sa tunog ng D8 diesel. Ano pa kaya kapag ka nag-aftermarket ka pa ng mga mufflers o nagpalagay ka pa ng headers, ganon. Yun, kung hindi ka pa nakokontento sa tunog ng stock, baka ano pa, paano pa kaya kapag ka naka-exhaust na tayo o naka-exhaust tune na tayo nun. Ito na po yung mga available colors na na-release dito sa LC200. Ayan o, di ba? Ang ganda. Feel free to pause this video kung gusto nyong masinsinan yung mga kulay nito.
Ang mga available features naman ng LC2, yan, nakalista rin. Same goes with the kulay rin. Kung gusto nyo, i-post nyo na lang itong video na ito para makita nyo lang din. Malay nyo, hindi makabili kayo ng second hand ng LC2 na sariwang-sariwa, hindi yun yung mga kasama na features, o, diba? Ano naman ang terrain ng LC200? Ang LC200 ay permanent four-wheel drive po yan. Kaya aasahan ninyo na baka kung kayo ay nagda-drive na rear-wheel drive SUV o yung two-wheel drive pa lang na SUV, asahan nyo na lang na magkakaroon kayo ng palit ng 4 tires specifically. Tapos, dapat malamang sa malamang sabay yan papalitan. Huwag kayo magtitipid. Isa pa yung fuel consumption nito. Ayan. Ganito po yung lumabas na fuel consumption. At alam niyo na, alam na alam natin kapag ka ito ay nasa traffic, sus Mariosep, ang lakas kumain ng krudo man o gasolino man lang yan. Kasi napakabigat ng body, permanent four-wheel drive, at syempre, D8 yung dinadala po natin. Alam ko sa mga ganito, walang ano to eh, wala tong cylinder deactivation. Okay lang din yon kapag ka, kung sabihin natin, kasi marami nagsasabi na kapag ang makina ay may cylinder deactivation, ang makina would tend to run on lean, in which yun ang dapat iiwasan natin. So, ayun, hindi siya gumagamit ng gasolina. So, parang naging fumes na lang siguro yung pinapatakbo nun. Baka mali ako dito, comment down below baka para ma-educate rin ako. Ayun. Magkano nga ba ang LC2 sige, kukuha na lang ako ng presyo from 2018 onwards na lang nun. Ito po yung presyo niyan. Ayan. Ganyan po yung presyo ng LC2 that time. Ngayon, kung i-compare po natin sa isang European SUV ay grabe po yung mas mahal. Knowing dun sa reputation na rin ng Land Cruiser, tapos yung size niya, may mga ibang customer kasi na gustong-gustong malaki, tapos at the same time, may pagka-powerful nga naman yung V8 diesel rin ng delivering ng LC200. Pero syempre, mas mura. Tapos yung resale value nito pag binenta mo to, hindi basta-basta bumabagsak ang presyo nito. Kung gusto nyo pa ng mga references about off-roading adventures ng LC200, pati na rin ng Nissan Patrol Royale, mag-search lang kayo sa YouTube mga videos and then you go search nyo na lang yung mga off-roading ng LC200 and Nissan Patrol Royale. Doon may mga comparisons kasi sila dito eh. Since ako ay nagsisimula as a YouTuber, ano na rin, medyo limited pa rin yung ano natin, yung access natin dito sa mga sasakyan natin sa ngayon.
Ngayon, maraming maraming salamat din sa mga kakilala ko sa mga Pasig. Katabi lang to ng Estancia eh, kung di ako nagkakamali. Napakarami nilang dami nilang units doon. Kaya sangkatutak na videos ang may a-upload ko within the month of February. Thank you, Lord. Ayun, syempre natuloy-tuloy pa rin tong YouTube ko na ito. So ayun na lang po ang Toyota LC200. Long live the V8. There's no replacement for this place. Yun yung old saying na yun. Maraming salamat. Like, comment, share, and subscribe, guys. Thank you very much. So, thank you rin sa mga sa tao na binigyan tayo ng authority para i-shoot ito. So, ito nga pala ang magiging next video. Joke lang, hindi ko pala alam kung ano yung i-upload ko. Pero abangan nyo na lang. Within this week, baka mai-upload ko na yung Kia Sorento Hybrid. Abangan nyo yan. Goodbye.
Diyan medyo matagal.
Sobrang luwag ko puta. Oo, nakakapag-start ako ng LC. Nakakapag-start ako ng LC to.